Ang Pagtawag ni Jesus sa Unang Apat na Alagad. Lucas 5:1 hanggang 39. Minsan, habang nakatayo si Jesus sa tabi ng lawa, bahagi ng Genesaret, nagsiksikan ang napakaraming tao sa paglapit sa kanya upang makinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nililinisan ng mga mangingisda ang kanilang mga lambat at wala sa kanilang mga bangka. Sumakay siya sa isa sa mga ito na pag-aari ni Simon. Hiniling niya rito na ilayo ng kaunti ang bangka mula sa baybayin at naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, “Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli.” Sumagot si Simon, “Guro, magdamag po kaming nagpagod ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihulog ko ang mga lambat.” Ganoon na nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng napakaraming isda, kaya't halos mapunit ang kanilang mga lambat. Kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang dalawang bangka, anupat halos lumubog ang mga ito. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y lumuhod sa harapan ni Jesus at sinabi, “Lumayo kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan." Nanggilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayundin sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at mga kasosyo ni Simon. Sinabi ni Jesus kay Simon, “Huwag kang matakot. Mula ngayon mga tao na sa halip na mga isda ang iyong huhulihin." Nang maitabi na nila ang bangka sa pampang, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus.
Pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Nang si Jesus ay nasa isang bayan, nakita niya ang isang lalaking ketongin. Nagpatira pa ito at nakiusap, "Panginoon, kung nais po ninyo ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis." Hinawakan siya ni Jesus at sinabi, "Nais ko, gumaling ka at luminis." At noon day nawala ang kanyang ketong. Pinagbilinan siya ni Jesus, "Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay pumunta ka sa pari at magpasuri sa kanya. Pagkatapos, mag-alay ka ng handog ayon sa iniutos ni Moises, bilang patotoo sa mga tao na ikaw ay gumaling na." Ngunit lalo pang kumalat ang balita tungkol kay Jesus, kaya't dumaragsa ang napakaraming tao upang makinig sa kanya at magpagaling sa kanilang mga sakit. Ngunit si Jesus naman ay pumunta sa mga ilang na lugar upang manalangin. Pinagaling ang isang paralitiko. Minsan habang si Jesus ay nagtuturo, may mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan na nakaupo doon. Sila'y galing sa bawat bayan ng Galilea at Judea at sa Jerusalem. Taglay ni Jesus ang kapangyarihan ng Panginoon upang siya'y magpagaling ng mga may sakit. Dumating ang ilang lalaking may dalang isang paralitiko na nakaratay sa higaan. Sinikap nilang makapasok sa bahay upang mailagay ang may sakit sa harapan ni Jesus. Ngunit wala silang madaanan dahil sa dami ng tao. Kaya't umakyat sila sa bubungan. Binakbak ito at ibinaba sa harapan ni Jesus ang paralitiko na nasa higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Kaibigan, pinapatawad na ang iyong mga kasalanan." Pagkarinig nito'y nag-usap-usap ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo. "Sino itong nagsasalita ng kalapastanganan sa Diyos? Hindi ba't Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan?"
Palibhasa'y alam ni Jesus ang kanilang pinag-uusapan. Sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang mas madaling sabihin? Pinapatawad na ang iyong mga kasalanan? O tumayo ka at lumakad? Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan dito sa lupa," sinabi niya sa paralitiko, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na." Agad namang tumayo ang lalaki at sa harap ng lahat ay binuhat niya ang kanyang higaan at umuwing nagpupuri sa Diyos. Nanggilalas ang mga naroroon at nagpuri sila sa Diyos. Sa pagkamangha ay sinabi nila, "Nakakita tayo ngayon ng mga kahanga-hangang bagay." Ang pagtawag kay Levi. Pagkatapos nito'y lumabas si Jesus at nakita niya si Levi, isang maniningil ng buwis, na nakaupo sa tanggapan ng buwis. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Tumayo nga si Levi, iniwan ang lahat at sumunod kay Jesus. Si Jesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking handaan sa kanyang bahay. Kasama niya roon ang maraming maniningil ng buwis at iba pang mga tao. Kaya't nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang mga kasamahan nilang tagapagturo ng kautusan. Sinabi nila sa mga alagad ni Jesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan?" Sinagot sila ni Jesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi." Ang katanungan tungkol sa pag-aayuno.
May ilan naman nagsabi kay Jesus ng ganito, "Ang mga alagad ni Juan ay malimit na mag-ayuno at manalangin. Gayun din ang mga alagad ng mga Pariseo. Subalit ang mga alagad mo'y patuloy sa pagkain at pag-inom." Sumagot si Jesus, "Hinahayaan ba ninyong hindi kumain ang mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Di ba hindi? Darating ang araw na kukunin sa kanila ang lalaking ikinasal at saka sila mag-aayuno." Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga. Walang pumupiraso sa bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ganoon ang ginawa, masasayang ang bagong damit at ang tagping mula rito ay hindi naman babagay sa damit na luma. Wala ring naglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag ganoon ang ginawa, papuputukin ng bagong alak ang lumang sisidlan. Matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa bagong sisidlang balat, dapat ilagay ang bagong alak. Kapag nakainom ka na ng lumang alak, hindi mo gugustuhin uminom ng bagong alak. Ang sasabihin mo, mas masarap ang lumang alak. Jesus calls his first disciples. Luke 5 verses 1 to 39. One day, as Jesus was standing by the lake of Gennesaret, the people were crowding around him and listening to the word of God. He saw the water edge two boats left by the fishermen who were washing their nets. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from ashore. Then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into the deep water and let down the nets for a catch."
Jesus answered, or Simon answered, "Master, we've worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets." When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled boats so full that they began to sink. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord. I am a sinful man." For he and all his companions were astonished at the catch of fish they had taken. And so were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partner. Then Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now on you will fish for people." So they pulled their boats up on the shore, left everything, and followed him. Jesus heals a man with leprosy. When Jesus was one of the towns, a man came along who had covered with leprosy. When he saw Jesus, he fell with his face to the ground and begged him, "Lord, if you are willing, you can make me clean." Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said. "Be clean." And immediately the leprosy left him. Then Jesus ordered him, "Don't tell anyone, but go show yourself to the priest and offer the sacrifices that Moses commanded for your cleansing, as a testimony to them." Yet the news about him spread all and more. So the crowds of people came to hear him and to be healed of their sicknesses. But Jesus often withdrew to lonely places and prayed.
Jesus forgives and heals a paralyzed man. One day Jesus was teaching, and Pharisees and teachers of the law were sitting there. They had come from every village of Galilee and from Judea and Jerusalem. The power of the Lord was with Jesus to heal the sick. Some men came carrying a paralyzed man on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven." The Pharisees and the teachers of the law began thinking to themselves, "Who is this fellow who speaks blasphemy? Who can forgive sins but God alone?" Jesus knew what they were thinking and asked, "Why are you thinking these things in your heart? Which is easier to say, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Get up and walk'? But I want you to know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins." So he said to the paralyzed man, "I tell you, get up, take your mat, and go home." Immediately he stood up in front of them, took what he had been lying on, and went home praising God. Everyone was amazed and gave praise to God. They were filled with awe and said, "We have seen remarkable things today." Jesus calls Levi and eats with sinners. After this, Jesus went out and saw a tax collector by the name of Levi sitting a tax collector. "Follow me," Jesus said to him. And Levi got up, left everything, and followed him. Then Levi held a great banquet for Jesus at his house. A large crowd of tax collectors and others were eating with them. But the Pharisees and the teachers of the law who belonged to their sect complained to his disciples, "Why do you eat and drink with tax collectors and sinners?"
Jesus answered them, "It is not the healthy who need a doctor, but the sick. I have not come to call the righteous, but sinners for repentance." Jesus questioned about fasting. They said to him, "John's disciples often fast and pray, and so do the disciples of the Pharisees. But yours go on eating and drinking." Jesus answered, "Can you make the friends of the bridegroom fast while he is with them? But the time will come when the bridegroom will be taken from them. In those days they will fast." He told them this parable. No one tears a piece out of a new garment to patch an old one. Otherwise, they will have torn the new garment, and patched the new will not match the old. And no one pours new wine into wineskins. Otherwise, the new wine will burst the skins. The wine will run out, and the wineskins will be ruined. No new wine must be poured into a new wineskins. And no one, after drinking old wine, wants the new. For they say, the old is better.